Hello everyone! Maayong odto sa tanan guys. Nakailis na ko guys kay moadto na ko sa tuburan kay naabot na si Banana, si Dodong ning apil sa vlog. Ara si Dodong oh, apil siya sa vlog guys. Ay na, hi guys, igna dong. Ninglili po siya sa bintana. Igna dong. Hi guys, kiss mommy dong. Kiss. Kiss mommy. Nag-brush teeth ba yan namong Dodong guys ha? Kay naligo ba yan na gabi? Oh, human kog ilis guys kay maadto na mi og tuburan. Si Banana. <laughs> Murag sigbin. Guys, tanawa akong ay ana ra, ana lang. Down. Ako ang jumper guys, dako na sa kuha guys. Guot mo unta kay ni sa una guys, ning dako na akong jumper. Ha?
Sa
Kusog na kayo ang ulan guys, pero mulakaw gyapon mi guys kay biyahe ni Banana guys. Wadto na siya sa iyahang destinasyon kay ang iyang boss didto nagpaabot. Ang ulan perting kusuga guys, tanawa. Ay, Butching. Si Butching ay nara dai. Unya dapit guys, pag muundang ang ulan, moadto na pud mi guys. Ihatod ra kong banana guys. Ihapit na lang ko niya guys kay di man na siya musugot mag-hi ko dito guys sa highway guys. Kay nag-inusara raman ko, so ihatod ko niya. May ayaw kalimot sa imong biskwit. Magampo ta daan ay mulakaw. Bato <laughs> silupin. Katong pula na ko nga bag.
Wala.
Kato gamita.
Itong anak.
Ara si Banana, nag-andam na pud siya. Kay mulakaw na mi sa unsa na day oras? Alas 11 naman di ay may.
Lusi.
Sa alas 12, 5, 11, 55.
Lagi, igo-igo pumundang ulan pa.
2, 7, 2, 3, 3, 3. Ah. Dito na lang ko magpaabot niya sa tuburan guys. Kay unya pa man niya sila maabot, ngit-ngit naman sila maabot. So dito ra ko niya kwaon. Or kung magabinan gyud sila maayo guys, magpahatod na lang ko sa kuang manghod diri pauli unya. Pag magabinan na sila kay luoy pud kaayo guys kung magpagabi kog maayo niya kung mga four babies pakanon pa man ako nagpapanihapon pa man ako na guys. Maangin sila guys, madugayan sila og kaon guys. Pag unya pa ko muuli, pag gabi na kayo kung wala pa si Banana. Mokontak pa na si Banana unya guys, moingon man na siya og unsa sila oras mouli. So kung dugay jud kay sila makauli, magpahatod na lang jud ko sa kung manghod di ari guys. Kay kung manghod mulakaw man pud na sila unya, magpahapit na lang pud ko di ari. Na. Eh eh eh.
Kusog kaayong ulan. Ulan, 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 ulan. Ang ako ang Rosel guys, ang ako ang Persian, ako anang gi preso to ana sa kwarto gi. Binla na to na akong pagkaon guys. Eh para di na magkarag-karag unya. Magbutang sa ko og kuan. Duag na kay kong jumper. Tambal. Dali ra man siya mahurot may oh. Dali ra siya mahurot. Pasigaw na to sa daan ka dili lang. Dili lang kay naman suga diri unya no. Di lang mi magpasigat suga daan guys kay mamay suga sa isip kilid namo. Ang diana lang sa pikas sa SO kay di magpasigat nila ra man ang suga uy sa kabuok. Palungon nila ilang suga magabi guys nga. Katira gamayan ng suga magkuha sa kuryente. Kami di ari magpasiga gyud mi suga guys ay kay para hayag ang balay sila mamalong ang suga. Noo ko. Idag-inot pa na ilang suga isa ka buok. Ha? Magampo na mi guys kay madto na ta. Magampo mi guys. Dari sana ko na ibutang guys kay magampo sa amila wa pa man di ko kakaog vitamins nga kuan.
Parang
O dami ka oh. Okay. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord Jesus Christ, mga male uban sa mga anghel, paggawa ng <clears throat> Santo Niño Papa Nazareno. Guys, pagawas kami sa among puloy-anan, Ginoo ko, gubanin niyo kami sa among paglakaw, guys. Hatagi niyo kami, kaanyag, kahayag, kalinaw nga dalan, dili kay layo niyo kami sa mga daotag sa disgrasya. Ilabaw na guys, sa atong bana guys, nga mo travel karon padto og April guys, hatagi siya kaanyag, kahayag, kalinaw nga dalan, dili kay intaon siya ilayo siya sa mga daotag sa disgrasya, proteksyon niyo siya, kabiri siya sa inyong mga kamot guys. Nga siya mailikay sa mga daotag sa disgrasya, ilabaw na karon nga ulan-ulan guys, danlog ang dalan sa kadalanan guys. So, proteksyon ninyo kananay ako ang bana guys sa iyahang pagpadulong sa iyang padtuan o pagpauli nila uban sa iyahang boss Ginoo ko og pasayloa kami sa among sala guys ug tungga akong pag-ampo pangamuyo in Jesus name, amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ana guys, magampo man gid mi guys before mi mulakaw. Ana si Banana pod pag mag-work na siya guys, before siya mag-work mag-ampo pampuon gyud ako na siya guys kay mas maayo dito mag-ampo gid ta permi guys para layo ta sa daotag disgrasya. Nya atong mga doge. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 dali dong. Uy no ang mga kuto o dagko. Aba.
Dili na mo sulod. Ah, daan na ra. Ang mga iring.
Ay.
Kaya ikaw mo Inday diri, agoy magkagubot ni dari diri si Inday ug si Dagol.
Dara na ito.
Si Inday ug si Dagol guys nagpabilin pero dili man ni sila pwede diri guys kay magkagubot ni diri sulod. Kay grabe kay ni sila makadula duha, labaw na kanang maabot na mi guys, makadungog na sila sa motor. Pero ang kalipay nila ba, sangko sa langit, grabe kay makakiat, ang mga lagpot ang mga bangko.
Ano to?
Dani ra mo daw? Ari ra kaday? Diri ra man duha ni Dagol, diri ra sila.
Ito sa Ikaw.
Ha? Ani ra guro na sila.
Ano?
Diri ra mo sulod ay ha? Ah, may tubig dito sa CR. Sarada na nako nagdadaan. Sarada na nakong sala guys. Ana sa nato na. Manirado na ko sa sala. Tama sa nako dali diri. Hawa niya kay wala ka.
Inday, inday, garutan, gaga, gaga, garutan, dagol, dagol, garutan. Dong dagol. Dong badong. Inday, dong badong.
Dong badong Dagol. Dong padamo nga lang dana silingan nato dong dong badong.
Asa man ko?
Yana na ko eh.
Ah,
Gayan kay ihikot man.
hindi mo sinilason.
Kato ra ito. Or katong kuan.
Tong balance.
Lagi.
Akong bana guys, arte kayo kayang ipatsinilas ako ang word balance. Trapuhan nako. Kani yang ipatsinilas.
Dala ng butang na gani.
O kana ro.
Ikaw magsulod ng cellphone.
Ako ra ning bitbito na ako'y bulsa oh.
Naglana na ka?
Mana. Trapuhan sa nako guys ang ako ang slipper kay imbes katong isa kay slipper akong suoton kani may pasuot ni banana word balance ah. Ning bananahan ni lami kayo bukbukong nawong.
Eh, sisok-sisok ikaw niya, nag-abot na ko.
Yaks. Kadiri.
Inda, minupati o kaluka.
Naay bagyo ga.
Wala akong kita ng balita na, wala na akong tiwas.
Guys, human ako gana tanan. Ready to kuan na mi.
Ready to alert.
Ready to go out. Pero napa may ulan, paabot kami sa ulan mohunong. Aya mi mo adto guys.
Siya.
Kusog kaayo ang ulan guys. Mohunong guni. Nindot man ni nga ani kakusog kay mohunong dayon kaysa katong inday-inday nga ulan, dugay kay mohunong.
Ako ito
Tangkong na ko tangkong diri daghan. Mga tangkong, inday. Dili man hilabot sa tangkong ha. Bantay magkatag na kuning tangkong dire dudong, mama, dudong dagol. Dili man mahilabot sa tangkong. Ala, wala ko yawi. Sa mauna ko uli nimo ba?
Ano yung ini? Nakaya media kasi kuasa ko.
Wait lang, tanawa ko. Asa ko na ko ba? Ako man kung gipanilip kay. Ang problema, asa na ko nabutang?
Wala ta niyo.
Apa man siguro diri usa oh.
Wala ka na sa pag-araw.
Mao ba ne? I-try daw.
Ano
Mao?
Oh, mao ni.
Na naabri di ay.
Oo. Oh. Ang bag.
Gamay ra nga pitaka ang gibutang ay dala, guys. Na, naunsa na ning ulan, palangga. Kumular ka kag alauna, unsa ka oras maabot?
Hinay lang ko.
Oh, nahinay jud ka kay ulan.
Mga alas 3 kapin.
Maabot ka dito?
Oo. Sige, alas 4 ba ano? Hinay lang ko.
Nanindog na akong balibo. Ay, balibo? Akong buhok.
Buhok.
Ni buhok ko. Suking, oy, pagkuan, oy, pag
Sure ba?
<laughs> Mouth. Nagkuan na ka, perfume na ka?
Singot na nako, no, excuse me.
Wa ko perfume, perfume ko. Di lang ko <laughs> perfume na ko gamay. Dani sa kong likod og daari oh. Ah, gamay lang dani po. Ana ra. Sa sanina unta to oy budo. Ana ra. Nanindog akong buhok. Ayaw ba? Unsa man na siya, uy. Mahiwi na tong panty.
Naunsa lang ni ulan na, di naman ni muundang.
Kaon man nato, net?
Amang kagi.
Sagi.
Katkat man ko, dala lang ko kuan.
Ay, payong dito sa sakyanan.
Wa ko kabantay la ba?
Mabasa pud ang kuan payong sa kuan. Mabasa ko, magdagandagan ko.
Dagan ko, dagan ko.
Kaya pa
Hay, may ulan na guys, naunsa na ni. Dito magkukum sagit na lang sa agi may.
Akat lang ko. Dito na ko.
Ang diretso ba gyapon dira oh.
Dugay na diya kay dali na kay ko.
<laughs> Sumbago kita nagsagit kay danog kay diha. Na guys, unsa na ang ulan guys, inggara na gyud maayo ning ulan na guys. Dede. Na mabiyaan imong kuan hoy, ana na to ni daan kay para tubig nimo ga, na kay tubig dito ga. Ano man ni imong kamot ga oh, nasamad-samad man na.
Tanglad.
Gibutangan na nimo naglana.
Oh, hubag na kayo naggrabe. Grabe lalaki sa tanglad ko no.
<laughs> No na madlok ang bitin ana.
Kamot ko sakit kayo.
Anong nangasamad na ikaw nagkuha sa tanglad?
Oh, hindi ibtara na kuya. Nag-ibot.
Na, gani wala na nga laslas imong kuan.
Uy, sakit kayo. Ano pa rin ko sakit. Hubag.
Hapdos kay na oy. Awa iyang kuan guys una. Nangibot og tanglad guys. Diya kay gaibot. Away na ko ang helper gaibot. Nangasamad.
Pwede madlok ang bitin.
Gani kay lala man kay nang kuan god.
Lala.
Bot! Si Bot guys oh. Bot! Ah, akong Botching ay. Ngayo nagsaging si Botching ba? Si Dodong Gamay. Ngayo saging si Bots guys. Bots oh, Dodong. Na, kusugay na sila mga og saging nga tundan guys ay. Magdala kog saging. Kani unta tuon niya di pa man ni hinog. Kaluha ba? Ay, hinog na. Kani ba guys, kaluha. Ga palit ko gabi.
Na kay kaluwa to na.
Kaluha mo anak kani kanon. Ra, kaluha. Si Inday, ga smile smile. Agay, mukaon day kag saging day. Mukaon ka ani day kay eh bot-bot nimo day kay balo ko di ka mukaon ani day. Kiss mami. Kiss mami. Kiss dayon. Mukaon day kag saging dudong dagol. Otro pod nga di pod ra ba mukaog saging.
Ay, hinay.
Yun ng ulan guys. Mo lakaw na meron taod-taod.
Ila mga ko na.
Kung makaadto ko dito.
Ato lang ko.
Hala ka, ang iyahang tambal.
Ay, kayo wala na. Kailangan na kayo.
Dal-on na nako ng malunggay dito siguro.
Ah, malunggay ah.
Adi sa kilid. Gipamutol naman na nako, ang kana lang mga dahon.
Sunod na lang na. Nagdali ka.
Ah, pwede ra ko.
Otog ka sa Domingo.
Malayot na na.
Ano na kayo? Tamsik na.
Guys, maadto na mi, guys.
Ikaw, Day. Day, tara. Di na magsinday.
Day, dire ra ka, day. Ta. Wala, mabasa na sila, may. Dari ra na sila, may. Dara may ay malunggay may. Dal-on ta nako ni gao ay guys, oh, wala pa man naputol. Dara ga ay.
Ay, ito na, ito na.
Madto na mi, guys, ulan. Mabrace ang gate. Dagan-dagan sa banana, guys. Tabok. Hoy! Agay, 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 basa ko. Ang dili ko agi sa bao. Ang agi ko bao, guys, kay mabasa ko, guys. Naay tissue may sa kuan may. Ah! <laughs> Sakay na mi, guys. Ah, kaulan, guys.
Atong tubig ko.
Uman.
Ano?
Oh, very good. Naabot na ko sa Tuburan, guys. Abot na ko, guys. Oh. Nindot kay naa na diri ang TV, malingaw na gyud kay naa pay tindahan, naa pay TV, ah, malingaw na.
Wala ka customer, tanaw ko ka.
Gani.
Kay sa ito balay, tungo ka way kwarta.
Oh, Netflix na. Na, malingaw ra kaayo. Na malingaw ra, guys. Na ko diri. Kusuga sa ulan sa daunang. Wala pa kani silang Venus dire.
Wala to pa siya Bukidnon man.
Ay, wa pa di ka uli Venus di ay.
Wala pa, next week pa to.
Ana ato sa kuan pran sa blessings dire ay kaning oh, blessings lagi.
Ay, white is blessing.
Ay, blessing. <laughs> Blessing. Ay, ate na edible.
Siya katakos-takos ana. Tagaan siya ni mama og kuan kining oh sukdanan.
Sukdanan. <coughs> Tuyo pud unta to.
Pouch. Pouch nga gagmay.
Ah, naman dai pouch dai no. Ay, kana na edible uling, wala pa may uling.
Pwede na mahal ang uling oy.
Ah, 350?
50 nga 600 manggod.
Hala, 600 na?
Mahal kay uling ron. Sa panahon.
Ay, ate, mahala na di ay no.
Ah, durong uling ron.
Ah, ayaw sa mo. Mao dito si anong atbang sa mo adi ay nga. Ingon siya nga ipahurot ra daw niya iyang uling, di sa daw siya mangumpra kay mahal daw kaayo. Nya pila ray baligya?
600 lagi. Sa una 200 pa man na sa una god.
200, 150 ra gyud.
Ah, nakaapas pa ko ng 150.
Oh.
Ah, 120.
Unya, iyang baligya 20 patindaghanan siya. Ipahurot ra nako ni sila, di sa ko maninda og patay. Motdan mi gaso, <laughs> asa na may mamalit og uling ani.
Ah, katos tigulang.
Ay nun, daghan pa man siya og kaning kuan, kaning pondo.
Palit na lang og uling daan sa sako.
Na di man po na mo magamit nara sa gawas pang si mga iro.
Okay, mukha ra ba nagiro og kuan?
Uling.
Uling. Patay, tatlo na.
Nya, kumusta si Motherland manang?
Ha?
Kumusta si Motherland? Wala ra ba na ko siya?
Kaway mo, sige.
Ako sa Guys, ay nangitag tuba diri guys oh. Ara guys ay ngitag tuba ay.
<laughs> Ayun may tuba ron. May tuba. Wala tuba basta kuan ulan. Naano das ba?
Na tuba dito oh, bisan pag ting-ulan, mga agya po na sila tuba diya.
I. <laughs> I a I daw. I.
Nindot nung tuba kanang kutiro to na si Papa sa una ba kalami kay mo kutir si Papa.
Nang ay kuter.
Kanang tuba jud pure.
Kuter may lami gyud.
Na makatilaw ka sa kutir ni Papa Franz ah. Lami jud ka ni Papa mo kuan oy.
Tabliya man to siya god, tabliya. Dito mo ko mailo.
Usay Milo. Usay Milo man ang oy kanang walay pero tabliya gito siya mangita gito siya libuton gyud niya angkot pero walay tabliya mo Milo. Pero lami gyapon ka siya mo timpla nang layo ra jud kaayo sa kuan tinimplahan oy.
Wala ko na napatudlo ni Papa. Oy, asa tong iyang nilagpad nga luto.
Nilagpad o kato gani dito ka balubag. Sus buanga lagi. Dapat yung lantaw tato pagluto siya nilagpad.
Mo na oh, GNT nga kung nakay order nga mga kutson dagko, mga dili daalag motor.
Ah, mo na mo karga. Mo na mo karga.
Oh, kanang dagko mga singalong.
Mo ba?
Na may mo order mga mini, mga ref diya sa kuan.
Kana man ang piliter siguro.
Nagali, nagali mo order og bulad. Oh, binuang ni Ginoo nana. Oy, oh, makita mo sa TikTok.
Mo ba?
Na mo order og bulad. Tinapa ha, ga online tinapa.
Yabang.
<laughs> Katawa lagi ni Ulit siya. Alamang na ga order, na ga galay bug tinapa miga.
<laughs>
Na Buang.
Yabag.
Pwede man na nimo diri mas. Kana na nag-order ang mga ginagawa ba.
Nindot ang panahon karon kay walay ulan. <clears throat>
Hindi gina ko makita ko ang ni paringi daw ni be.
Wa man kay dala diri og cellphone pod.
Paringi gani dito kay mauli ko.
Kurang uli ko be.
Kaya ka mangingi oh. Okay, unsa lang kuan re.
Nagsalod si Mama tubig ganina na.
Oh, sayo gani pero gadagan-dagan kay sihira daw.
Pila man na sila gay na.
Unsa na pong taon na oy?
Kay sayo ba kay mama diri oh.
So there is tataman, guys. Salamat sa inyong suporta sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, pag-like, share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok, ug Reels. Bye everyone. Amping tang tanan. We love you all guys.
Oh, mubay na siya, kay minom siya tuba.